Good morning. Ngayon na ako kumilos, no, maghapon akong nakahiga at nagsa-sound trip, sound trip. So, salamat sa mga kaibigan ko, no, na hindi ako iniwan sa grupo ng Ave Maris Stella Catholic Defender. Thank you very much for your everlasting support sa akin, no. Marami po sa akin nag-PPM, thank you sa mga nag-chat, thank you sa mga nagbigay ng open letter, thank you so much sa pagpapalakas nyo sa loob ko, and thank you so much sa dahil nandyan pa rin kayo, no. Meron lang ako sanang ipapakiusap sa inyo, no, na wag po sana nating i-bash or wag na lang po nating awayin yung mga taong involved kung bakit na-abolish yung Facebook account ko. Wag na lang po kasi kaya ko naman po siyang gawin. Kaya ko naman siya ulit ituro sa inyo, kaya ko naman siya ulit simulan. To be honest, it's very hard na mapunta ka sa hindi ka pamilyar na sitwasyon. Ibig ko sabihin, syempre yung Facebook ko, lahat ng mga friends ko doon, lahat ng mga kaibigan ko doon ay very familiar sa akin and at very close. Pero na-realize ko, mga kapanalig, na may mga bagay na minsan gumagamit ang Diyos ng tao para isarado na yung pintuan na yon. Yung Facebook account ko na yon, marami akong mga naging karanasan doon, marami akong naging experiences na hindi ko makakalimutan, yung mga nakapost doon sa Facebook ko. Pero minsan si God, isinasarado na yung pintuan na yon para tayo ay makapagsimula ulit ng bago. Minsan si God gumagamit ng tao, bibigay siya ng tao sa'yo para ialis ka na doon. Siguro sinasabi sa akin ni Lord na, "Sanrio, masyado ka nang nag-matured sa faith mo, masyado ka nang kahit papaano ay malaki na rin yung pinagbago ko. Kumpara naman noon, no, na talagang kapag ako naglalatag, talagang very, very, very emotional, na talagang fierce na fierce." Siguro tong Facebook ko ngayon, kaya yung ipinasarado na rin ni Lord, siguro tong Facebook ko ngayon, kailangan maging mahinahon na ako. Kailangan maging presentable na ako sa paglalahad ng mga doktrina tsaka kung paano ako makipagdebate, no? Kasi noon, pag ako nakikipagdebate talaga, is talagang umuusok agad yung tenga ko, yung ilong ko, di ba? Ngayon, yung parang sa pag-iisa ko, na-realize ko na siguro ang gustong sabihin sa akin ni Lord na, "Sanrio, tama na yung ganyang attitude mo. Itigil mo na, Sanrio, yung attitude na para akong lagi <laughs> nakikipag-away, no? Eto, dito ka, bibigyan kita ng panibagong yugto ng buhay mo na kinakailangan kapag maglalatag ka ng presentations mo ay hindi na masakit sa tenga." Though na hindi naman heretical yung teaching tinuturo ko sa inyo, pero kailangan yung hindi na siya masakit sa tenga. 'Di ba siguro isa yon. At si Lord, feeling ko, meron siyang plano. I always trust His process. Sabi nga nila sa akin, bakit hindi ako apektado, no, sa pagkaka-abolish ng FB ko. Kasi hindi naman ako naghahabol sa followers. I am not into followers. I am not into anything. Ako, ang gusto ko lang is makapag-presentations, masaya ako sa ginagawa ko. Ayun lang, masaya ako sa ginagawa ko. Makipag-debate, maglatag ng mga presentations. Sa mga naghahanap, no, na, "Oh, Sanrio, nasan ka? Hindi ka namin makita." <laughs> Kasi bigla akong nawala, di ba? I-add nyo ako, Sanrio Adams. Sanrio, Sanrio, Adams, Adams. No, ayan ang aking Facebook account. No, kung gusto nyo akong ma-add. At magiging sunod-sunod yung laban natin regarding sa debate, no, magiging sunod-sunod. At mga kapanalig, hindi po ako makakapunta ng National Convention. Inihihingi ko po yan ng tawad sa inyo at pasensya kasi yung iba kong budget dapat is ipapamasahe ko doon sa National Convention ay magagamit ko po sa mga sinusuportahan kong Catholic na pupunta rin ng NatCon. No, kaya eh sayang din naman, 'di ba? Ako isang ulo lang naman ako. Kung ang katumbas naman na ng makakapunta is anim, lima, pito, ibibigay ko na lang po 'yun sa kanila kaysa sa ako po yung makapunta doon tas ang dami namang hindi makakapunta kasi kapos din. Tsaka mga kapanalig, yung dun po kasi sa old Facebook ko, nandoon po kasi yung mga magi-sponsor sana sa kanila dun sa mga kabataan na pupunta ng NatCon. But sadly, ay hindi na po sila matutuloy. Ay, but sadly, hindi na po sila makokontak ng mga sponsors kasi nga po na-take down yung Facebook ko, no, na may 19,000 followers. So, ang gagawin ko na lang, yung pamasahe ko, na dapat ipapamasahe ko, hindi ko na po yan, paano ko ba sasabihin? Ipapamasahe, ibibigay ko na lang po sa kanila para po makasama sila sa NatCon kasi mas priority ko po kasi yung ano, yung tawag nito, mas priority ko yung mga hilaw na Katoliko, no? So, sa mga Katoliko naman na pupunta sa NatCon, mag-iingat kayong lahat. Suportahan pa rin po natin ang event na yan. Sana marami, marami ang makapunta. Ang sabi sa akin, parang hindi yata makakapunta si ano, si Kuya Wendell Talibong tsaka si Father Darwin kasi meron daw yata silang iba pang mga event, no? Nakakalungkot naman. Gusto ko pa naman din sana silang makita. Kaya lang, mukha yatang meron daw silang ibang pupuntahan na programa, na program. So, ayun ang chika-chika, hindi makakapunta raw si Father Darwin tsaka si Kuya Wendell. Pero for sure naman, may mga CFD rin na napupunta ro na kilalang kilala rin naman natin. So, ganun din si Kuya Eugene Gapo, no, hindi rin siya makakapunta kasi ang problema naman kay Eugene Gapo, wala naman siyang pamasahe. Sayang naman, hindi ko rin siya makikita, no. Pero sana yung mga pupunta sa NatCon ay kung ano yung mga palaisipan sa inyo, kung ano yung mga katanungan ninyo, itanong nyo na ron ng itanong. Para naman masulit naman yung mga binayad, di ba? Ubusin nyo lahat ng katanungan sa isip ninyo, itanong nyo doon. Kasi yun ay event nating mga Katoliko at wala naman mali, no, kung sa pagtatanong. So, para lalo nating maintindihan o para lalo natin, paano ko ba sasabihin, para lalo natin maunawaan kung ano yung mga gumugulo sa isip natin, magtanong tayo doon. Kasi mahalaga po na uuwi tayo o matatapos yung programa na alam natin. Alam natin yung mga nasagot na, kumbaga, yung mga katanungan na tumatakbo sa isip natin, no? Kaya yun po, wag po kayong mag-alala, magsisimula, uunti-untiin na po natin yung mga presentations natin again regarding sa Sa church. Ganun din sa mga sekta, no, yung mga history ng mga sekta na yan, unti-untiin na natin ulit na i-present. So ito pa lang po yung opening remarks ko sa inyo, no, para at least alam ninyo na ako ay okay po ako. Wag po kayong mag-alala sa akin, hindi po ako nagalit at hindi ako magagalit sa kanila. At iniaasa ko na lang kay Lord, no, kung ano yung plano niya sa akin. At kung sa mga gumawa naman nun sa akin, sana fully happy kayo, maging 100% happy kayo sa ginawa ninyo at masatisfy sana kayo, no? Ako naniniwala naman ako na si Lord ay hindi naman natutulog, 'di ba? Darating kung paanong ano, naniniwala kasi ako doon, kung paano kinuha ninyo yung mahalagang bagay sa akin, naniniwala ako na mararanasan nyo rin kuhaan ng mahalagang bagay sa inyo. At sana pag kinuha sa inyo yung napakahalaga na yon, huwag niyong pagsisihan. Kasi ako, napakahalaga ng kinuha nyo sa akin, pero hindi naman ako nagsisisi, no, na kinuha nyo yon. Kasi sa totoo lang, naniniwala ako na mas maswerte yung taong hindi pinapansin kaysa sa taong pinapansin. Kaya ako sa totoo lang, ngayon lang ulit ako nakakagising ng tanghali. No, tanghali na ako gumigising. Kasi nung yung pagkakaiba ng Facebook ko noon sa Facebook ko ngayon, yung Facebook ko kasi noon, hindi na ako halos natutulog. Sa sobrang dami ng followers ko, sa sobrang dami ng nagchat-chat sa akin, natutulog na ako alas 3 ng madaling araw. Hindi katulad ngayon, anytime pwede akong matulog, anytime pwede akong gumising, nang hindi ako nape-pressure. Kasi punong-puno po talaga ng pressure yung Facebook ko nung nakuha. Dahil syempre, ang dami nakakakilala sa akin doon. So, yun yung isa sa na-realize ko na <clears throat> maswerte pala talaga yung mga tao na hindi pinapansin. Ako sa totoo lang, mas masarap yung feeling ko ngayon kasi walang pressure, no? Yung pag ako nagpo-post, walang masyadong nagko-comment, kumbaga wala akong masyadong nababasang negatibo. Hindi katulad dun sa Facebook ko, no, na nawala ay isang post ko lang, oo, maraming nagko-comment, umaabot ng 1,000, di ba? Pero puro naman panlalait sa akin, puro naman minumura ko. So, hindi siya nakakaganda ng araw. Kaya wag po kayong mag-alala sa kung iniisip ninyo ay, hala si Sanrio, kawawa naman, kamusta kaya siya? Okay po ako. Actually, nabunutan ako ng tinik. Parang tinanggal ng Diyos yung isang sitwasyon na alam kong magbibigay ng toxic sa akin. Tsaka, Naniniwala naman ako kay Lord na kung talagang tinawag niya ako, no, kung talagang tinawag niya ako, ibabalik niya ako sa sitwasyon na naging sitwasyon ko noon, pero sa maayos ng paraan. Kasi yun naman din yung pinagdadasal ko kay Lord, eh, na Lord, kung ako muli mo kung ibabalik sa sitwasyon katulad nung nawala kong FB, di ba? Pag sinabing Sanrio, iba, iba ang Sanrio, di ba? Sabi ko, Lord, kung ibabalik mo ko doon, gusto ko yung maayos na ako. Gusto ko, Lord, yung better version of me. Kasi doon sa old Facebook ko, ang dami kong tinalakan talaga, di ba? Mapasulpot, mapakatoliko. Gusto ko, Lord, sabi ko, kung ibabalik niya ako doon at makikipagtalakan ulit ako. Gusto ko yung better na ako, yung maayos na Sanrio na, hindi na katulad noon na pabalagbag, no? At yun siguro yung dahilan kung bakit nawala rin yung Facebook ko at yun din siguro yung dahilan para ma-realize ko yung mga bagay na, uy, bago na yung Facebook na naman ni Sanrio. Kasi yun yung nasa isip ko, eh, bago na naman yung Facebook ko. Kailangan palitan ko na yung mga luma. Mga lumang ugali ko, baguhin ko na. Kaya, sinabi ko sa sarili ko habang nagdadasal ako na, Lord, gusto kong maging debater na simple lang. Yung hindi masyadong pag-uusapan. Yung panonoodin ng tao pero hindi na pag-uusapan kasi napakahirap maging pansinin. Sa totoo lang po, napakahirap maging pansinin. Napakadelikado ang sumikat. Napakadelikado po talaga pag sumisikat ka kasi maraming nag-aabang sa'yo. Una yon. Pangalawa, ang mga tao, lagi silang may dapat asahan sa'yo. Pangatlo, kailangan hindi ka pwedeng magkamali. Hindi ka nagiging ikaw kapag marami, marami masyadong nanonood sa'yo. Kaya nga sabi ko, Lord, thank you. Pinaramdam mo na naman sa akin na isa akong normal na tao. No? And dun ko naiintindihan kung bakit usually ang mga sikat ay hindi masaya. Doon ko naiintindihan usually kung bakit ang mga tao na ang buhay napaka-perfect pero nagagawa pang mag-suicide. Kasi para po sa akin ha, hindi po masaya ang maging sikat. Hindi po masaya ang makilala ka. Hindi masaya na kapag sinabing Sanrio, idol ko yan, magaling yan, nakaka-pressure. Kaya, Kung sino man yung mga natira, no, na mga kaibigan ko, sobrang salamat. Sobrang thank you. At alam ko, no, syempre, pangalawang araw ko pa lang to, no, kahapon lang ako nakagawa ng account. Alam ko na ang journey ko na ito, magiging journey, ay magiging exciting. Hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa hinaharap. Wala akong idea talaga. Pero ganun pa man, asahan po ninyo na ngayon, starting from the month of May, hindi na po ako yung dating Sanrio na kapag naglalatag sa debate, galit, pasigaw, hindi na po. Sisikapin at sisikapin kong maging mahinahon, maging kalmado, maging malumanay. Mapasulpot o mapakatoliko man, 'di ba, na kapag kumontra, bahala kayo sa mga buhay nyo, no? Siguro kasi nag-matured na rin ako, no? Nagmamatured na rin ako. Siyempre, 'di ba, when we get older, talagang magmamatured ka naman talaga. And mas tututok ako ngayon sa pag-aaral. Mas tututukan ko yung mga debates. Hindi na po ako masyadong magtututok sa mga bashers. <laughs> Siguro time to move on na rin sa mga bashers ko. No? Ang tagal ko rin naman nagpa-bash for almost 3 years. No? Akong nai-stress sa mga bashers. Siguro more on, magtututok ako sa mga kapanalig kong Katoliko na hilaw. Tututok ako sa pag-aaral at pagtuturo. Pero most of the time, syempre, yung gustong-gusto ninyo sa debate, hindi po yan mawawala. So, sa mga kaibigan kong Katoliko dito, no, kasi baka hinahanap din ako ng mga iba nating kapanalig, no, paki-share yung live ko kasi baka mamaya yung mga ibang Katoliko hinahanap si Sanrio kasi hindi nila alam kung saan ako makikitang Facebook, no? So, ang Facebook account ko po, Sanrio Adams, Sanrio space Adams. Sanrio Adams. Yun po yung aking Facebook account. Bakit Adams? Bakit Adams? Kasi yan po ang family name ng parents ko. No? Yan po. Si Daddy Kevin and Daddy and Mommy Cora Adams. So, Adams po yung aking family name. At Soon magkikita-kita na po kami ng mommy at daddy ko this coming month of September. No? Kaya, Mom and Dad, safe travel po tayo, ha? At once again, no, ina-acknowledge ko sa lahat ng mga Katoliko na nandito, no, na tayo ay nawa makiisa sa magaganap na National Convention sa Antipolo, gaganapin sa June 8 to June 9 sa Cathedral of Antipolo. Magsisimula yung ganap, yung event, hanggang sa makapunta sa St. Michael the Archangel, ano tawag doon? Seminar house ba yung tawag doon? Ayun, doon po siya gaganapin. So, pumunta po kayo kasi magagaling yung mga magtuturo doon. And I know na mag-e-enjoy po kayo, no? Sa mga may matutuluyan sa Antipolo, ang registration fee is 600 pesos. Sa mga walang matutuluyan, meron naman po daw doon mismo sa loob ng St. Michael is additional 600. So, 1, 2 kasama ang place, 600 kapag place lang. Hindi ko lang po alam kung libre ang pagkain. Iko-consult ko po yan mamaya, no, kung free food ba o bring your own baon, no? So, yun lang po. Maraming maraming salamat, mga kapanalig, sa inyong pagmamahal at pagsusuporta. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe nga pala sa YouTube channel ko, Sanrio TV. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na live ko at ang mga live ko na po sa susunod ay patungkol na po sa doktrina ng ating simbahan. So yun lang po. God bless you, mga kapanalig. Mabuhay po tayong lahat.